Yun, good morning mga buddy. So fishing na naman tayo. Ito yung magiging spot natin, ah. So medyo tanghali na, time check 9:25. Mainit na. Try natin dito sa may buhangin. Okay, let's go. May kasama pala tayo, Sir Chard TV Vlogs.
Yeah.
Nakaset
Ka Buddy Rhay TV.
Nakaset up na kami. Ito na ang gagamitin namin. Let's go fishing.
Yeah, boy. Yes.
Yeah. High tide man. Try natin dito mga buddy. So ano pala ito mga buddy spot? Ragay Gulf. So Camarines Sur pa rin. Mabato. Magapo. Magapo. Sabit yan. Sabit yan. <laughs> Try natin mga buddy. Oh, fish on. <laughs> Sumasabit. Kadakol ano? Kadakol ano? Sabitan. Doon tayo mga buddy, oh. So update namin kayo mga buddy pag nakarating na kami doon. So, ang ganda ng spot namin mga buddy, oh. So, first time namin dito sa spot. Malayo lang kaya lakad talaga mga buddy. So enjoy fishing lang kami dito. May mahuli man o wala, let's enjoy the fishing session mga buddy. Dito na tayo mga buddy. Spot natin. Galing kami dun, oh, layo. So mga 20 minutes lakaran bago nakarating dito. At syempre magta-try na tayo mag-cast. Try natin dito muna. Part na to mga buddy. Sana merong kumagat. Madulas yung bato mga buddy.
First cast. Kabila tayo mga buddy. Alright. Dito banda, medyo malalim. Sir Richard TV Vlog, so kakatch na. Fish on. Mararom na dyan. Huh? Whoop. Nga, malalim na. Try natin ulit. <clears throat> Meron yan. Fish on mga buddy, sinabit. Labas. Labas yan. Sinabit. Halos may. Uy na, fish on, mga buddy. <laughs> Ay, tiki, gagi. <laughs> Tiki. Ayos. Tiki, mga buddy, oh.
Ano naman?
Dakula, oh.
Pwede na yan.
Ang laking tiki. Buddy, oh. Laking tiki.
Ano? Tiki.
On.
Ang laki, sa pakawalan muna natin yan.
Nadali na muna. Hapon ulit tayo mga buddy.
Ay, fish on. Fish on, mga buddy, oh. Tiki na naman. Yeah! <laughs> Tiki. Tiki, mga buddy. <laughs> So, lipat tayo, mga buddy. At ito yung dadaanan natin. <laughs> Hiking sa gilid ng bato. <laughs> Yeah. Buwis buhay. Nakapaw. <clears throat> Dahan-dahan. Bagay, mababaw naman, mga buddy, mahulugan natin. <laughs> Pero batuhan. Masakit yan. Yun na, si Sir Charles. Fishing pa. Lipat tayo dito sa kabila, mga buddy. Fish on, mga buddy. Fish on. Fish on, mga buddy. Lapo. Goods. Ha? Isang ano? Black tip grouper. Fish on. Ay, dakula ni. Malaki to. Fish on, mga buddy. Malaki to, mga buddy. Fish on. Malaki to, mga buddy. Uy, ito na. Woohoo! Malaki. Ha, checkered snapper. Checkered, mga buddy, oh. Fish on. Malaking ano, checkered, mga buddy. Woohoo! Woohoo! Ang laki. Ang laking checkered, mga buddy. Woohoo!
Checkered, guys.
Power.
Nice one.
Yeah! Woohoo!
Hindi ka, yan, yan.
Fish on.
Palit akong lure yan.
Ang laki, mga buddy. Mabilisan si ano ko. Retri. Okay, mga buddy, oh. Checker, ano? Checkered snapper.
Mapalit ka na ko ng ano, lure.
Laki. Oh.
Arog ka na lure.
Good size. <laughs>